Ang sumusunod ay ang buod ng Aklat ng Mga Lihim, Episode 3, Pinagmulan ng Sangkatauhan. Sino ang Sangkatauhan ay inihambing ang mga pag-aangkin na ginamit ng akademya at ang mga matitigas na disiplina ng agham upang ipaliwanag ang pinagmulan ng tao. Ang mga claim ay iba-iba na naglalarawan ng pinagmulan ng mga species ng tao mula sa isang cell, fertilized egg, not an origin. Unggoy, walang simian DNA, hindi pinagmulan, isda, karaniwang ninuno. Hindi isang pinagmulan. Kung hindi mo alam ang iyong pinagmulan, alin ang pinaniniwalaan mo? Inihambing ng pananaliksik ang mga claim upang suriin ang bisa ng mga pinanggalingan na inaangkin. Ang pagkakaiba mula sa Human Genome Project ay inihambing sa bawat claim, at ang bawat isa ay hindi maaaring magkatulad sa mga resulta ng genetic na pananaliksik. Ang subscriber edition ng Book of Secrets, Episode 3, Origin of Humanity, Who is Mankind, ay nagbibigay ng mga konklusyon na paralel sa mga natuklasan ng Human Genome Project, at nagbibigay ng impormasyon sa mga ninuno ng sangkatauhan. Nag-aalok kami ng panimulang presyo na US$3.99 ESA para sa World of the Damned series ng 3 episode, at magiging karapat-dapat ang mga subscribers para sa mga espesyal na promosyon ng Book of Secret. World of the Damned, katapusan ng mundo gaya ng nakasulat sa kabanata ng Apokalipsis. The Spiritual Realms, Book of Secrets, Episode 2. Kapag umalis tayo sa mundong ito, ito ang kaharian na ating pinasok. Pinagmulan ng sangkatauhan, sino ang sangkatauhan? Ipinapakita ang ninuno ng sangkatauhan ayon sa nakasulat na salita, na kinumpirma ng Human Genome Project. Ang espesyal na alok na ito ay kumakatawan sa isang matitipid, at may kasamang mga eksklusibong alok na available lang sa mga subscriber ng Patreon. Hunyo 2025, ang Aklat ng Mga Lihim, ang Biblikal na Solusyon, ay nagbibigay ng mga tagubiling magagamit ng sinuman na pipigil sa kamatayan sa pag-angkin sa kanilang kaluluwa. Ang biblikal na solusyon ay nagbibigay ng pagkakataon na makamit ang tagumpay laban sa kamatayan, gaya ng nakasulat sa 1 Korinto 15 oras 55 minuto. Ang sinaunang paraan ng pagsamba kung saan ang liwanag ng araw ay nakadirekta sa at sa pamamagitan ng katawan, ang magpapailaw dito mula sa loob, sa bilis ng liwanag na humahabol sa dilim mula sa bawat selda. Ang pineal gland ay maliligo sa mga light photon, frequency, at enerhiya na sumusunod sa mga ugat, arterya at ugat. Ang gawaing ito ng pagsamba na kilala ng mga pre-Adamite ay kung paano sila nakipag-ugnayan sa Diyos na lumikha, at ang ebidensya ay makikita sa kamay. Ang paniniwala sa Diyos na walang organisadong relihiyon ay ang ideya ng paniniwala sa isang Diyos na lampas sa limitasyon ng mga tiyak na doktrina at ritual.
Ang isang espesyal na sanggunian ay ang panalangin ni Enoch na nagbibigay ng isang mahusay na diskarte, ng walang panlilinlang o panlilinlang, upang maipahayag ang taos-pusong pagnanais na tuparin ang utos at hanapin ang Diyos. Ang World of the Damned and Book of Secrets series ay isang personal na paglalakbay at tinutupad ang utos ng kasalukuyan upang hanapin ang Diyos at magbubukas ng mga pintuan para sa pagtuklas sa sarili. Ang serye ng World of the Damned ay naglalahad ng paunang kaalaman sa kapahamakan na wakas ng mundo, gaya ng inilarawan sa kabanata ng Apokalipsis. Ang mga planeta sa ating solar system ay nakahilig mula sa kanilang axis, all in nearly same direction, at kinukumpirma ang pagpasa ng isang magnetic planeta-sized body na dumadaan sa solar system. Mga larawan mula sa Mars Lander, nagpapakita ng hardpan, mantle, na ibabaw ng Mars, isang magaan na layer ng stellar dust at mga shards ng hardpan sa ibabaw. Ang kamera ay pinaikot 360 degrees at nagpapakita na ang lupa, tubig, at kapaligiran ay wala sa ibabaw ng Mars. Ang larawang ito ay nagpapakita ng karagdagang ebidensya ng isang sakuna na kaganapan na sumira sa isang planeta, at ang mga labi nito ay tinutukoy bilang asteroid belt. Ang Aklat ng Mga Lihim, ang mga palatandaan, ay naglalarawan na ang daigdig ay masasaksihan ang paglitaw ng destroyer bilang isang malayong liwanag sa tapat ng araw, ngunit mapagtatanto na ito ay lalago, at ito ang tanda na nagbalik na ang maninira. Mangyaring magkomento, mag-like o mag-subscribe. Kung gusto mo ng impormasyon sa aming special offer, gamitin ang QR code na magdadala sa iyo sa aming website ng Patreon. Mga tanong? Email, info@partnershipamerica.org.